Eto na ang patatagpo sa dalawang matalik na kaibigan, si Lula Bron at saka Dwyane Wade. Kung kamakailan binuhat nila ang team ng Miami Heat upang makasungkit ng dalawang kampyonato. At noong una, hindi pa ito Lula, si Lula Bron. At ngayon, naging Lula Bron na siya. Samantala, si Dwyane Wade hindi na nakapaglaro dahil siya ay nagretiro na bilang isang professional basketball player. Ito na, bakbakan sa dalawang malulupit na team, ang Dallas Mavericks versus Los Angeles Lakers. Ang kupunan ng ating maluluka at hindi naman pahuli ang ating Austin Reaves ang bumitaw ng long distance relationship. Hindi naman pahuli ang ating Lola Bron. Eto na, dumadako na tayo sa first quarter sa ating pagchichismis. Ito, Luka, pasa kay Lula Bron. Ito na, Austin Reaves, bumitaw ng long distance relationship, bang bang, pasok ang kanyang binitawan. Ito na, si Austin Reaves, humahalimaw na ang kanyang panuluka. Aray ko, sakit ng pamalo mo. Eto na, Luka, may hawak ng bola, sumasalaksak. Ito na, pasa kay Lula Bron, dakdak! Dagdag puwit na naman sa mga chismosa ang binitawan ni Lula Bron. Hindi ito tumatanda ang ating Lola, lalong lumalakas ang kanyang buto-buto. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagmamarites. Ito na, Dallas, dumidiskarte sa ere. At ito na, pasa. At ito na, pumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Ito na, Anthony Davis, ito na, sumasalaksak, bing bing, pasok ang kanyang binitawan na salaksak para ito sa mga salaksak sa nasasaktan. Entering the third quarter, ito na, Austin Reaves, ito na, pumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Halimaw ito, si Austin Reaves ang bumitaw ng for the win, bing bing. Ito na ang ating Lola, bumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Hindi tumatanda ang ating Lola Bron, lalong tumitibay ang kanyang mga buto-buto, ang buto-buto ni Lola Bron. Ito na, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Ito na, Austin Reaves, tumidiskarte sa ere. At ito na, Austin Reaves, Austin Reaves, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak. Ito na, Dallas ang bola, Anthony Davis, may hawak na bola, pasa, at ito na, Anthony Davis, pumitaw ng BB hook shot, good for two ang kanyang binitawan na hook shot. Score, hatid natin sa minute na open, 110-109 lamang ang Dallas Mavericks. Ito na ang ating Luka, nakakaluka, may hawak ng bola. At ito na, pasa kay Lula, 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 pumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Naghahalimaw na ang ating Lula at nakatotoo na ang ating kasabihan, kalabaw lang ang tumatanda at kabayo ang humihina. Pero ang ating Lola, hindi ito tumatanda. Mga idol, at sa wakas, natalo ang Dallas. Panalo na ang ating Lakers, mga idol. Apat na winning streak ang binitawan ni Lola Bron.